Okay, napili na nga bilang official entry ng Pilipinas sa Oscars 2026 ang pelikula ni Lav Diaz na Magellan ayon sa Film Academy of the Philippines. Kasabay nito, ibinahagi ni Direk Lav ang experience nila sa pagbuo ng nasabing pelikula. Sa niya, ang hirap ipaliwanag kung paano namin natapos. Ang hirap gawin ng Magellan, napakahirap. Oh.
Magellan.
Magellan, oo.
Sabi ko, anong Magellan? <laughs> Sabi ko, ano yung sinasabi mo?
Oo.
Sabi ko,
Magellan. Oo, Magellan.
Magellan, oo. Ang, di ba?
Napapabilis lang ako.
Ang kaaway ni Lapu-Lapu, di ba?
Oo. Mm. Correct, kaaway ni Lapu-Lapu yan.
Oo, correct. Kasi makapasok tayo, makalusot naman tayo.
Sana naman, Mildred. Oo, sa Best Foreign Film Language, parang, o category.
Oo, category, oo.
Oo.
Correct. At syempre, di ba may mga pelikula na tayo in the previous years kung saan nakapasok, pero hindi talaga natin nakukuha eh.
Mm-mm. Hindi siya talaga.
Oy, may nanggugulo dito.
Magellan.
<laughs> Magellan.
Oo.
Oo, <laughs> ayan. At syempre, naghahangad tayo na sana makalusot tayo dito, no?
Oo.
Huwag ka manggulo, Kuya Romel, no?
Oo.
Okay.
Feeling ko naman kasi may mga naririnig ako, nababasa na ang ganda raw ng pelikula Magellan. <laughs>
Oo, pero kasi 'di ba sinasabi nila pag movie daw ni Magellan tuloy, pag movie daw ni Lav Diaz, sobrang tagal.
Mm. <laughs> Oo, ito kaya,
'Di ba ito yung may mga pelikula siya mga 4 hours.
may 8 oras pa siya.
Oo, kaloka, oo, may 8 hours, may 5 hours siyang pelikula eh.
Oo. Correct. Pero ito siguro,
Eh, yung ito kayang Magellan na ito, nagagaya ako sa'yo, Magellan, di ba?
ito kaya Magellan.
Magellan! Ayan! Ito kayang Magellan, ilang oras kaya ito?
<laughs> Naubo ako.
Kaya lang, hindi kaya mainip ang mga jurors pag masyadong matagal?
Hindi, sandali. Ay, hindi ako sure ah. Baka naman may requirement na hindi kailangan mahaba.
Oo.
Just sa Oscars, di ba?
Oo.
Feeling ko.
Siguro kasi nalilito lang tayo kasi pag movie talaga ni Lav Diaz, mga kaibigan, di ba John Lloyd Cruz meron ding Lav Diaz paborito.
Mahaba talaga.
Isa nga si Lav Diaz sa paboritong director ni John Lloyd Cruz na may pelikula siyang super, super tagal na nakatulog ka na hindi pa tapos yung pelikula, di ba?
Mm-mm. <clears throat> Mm-mm. Oo, sana nga makapasok tayo bilang kahit nominated lang, di ba?
Oo, makapasok. Oo.
Sa Best Foreign Language category.